Carmina Villarroel, wala umanong panahong magparinig.
Para sa aking balitang showbiz, wala akong oras magparinig. What you see is what you get. Ito ang naging pahayag ni Carmina Villarroel nang matanong kung totoong pinaringgan niya si Kyline Alcantara, ang ex-girlfriend ng kanyang anak na si Mavy Legaspi. Ito'y matapos mag-post ng mga cryptic message si Carmina sa kanyang social media account kung saan ang duda ng mga nakabasa, patama niya ito sa ex ng kanyang anak na si Kyline. Ngunit ayon kay Carmina, masyado nag-overthink ang mga tao sa mga post niya. Komplikado na raw ang mundo kaya dapat ay hindi na dapat pang gawing komplikado ang lahat. Dito na sinabi ng aktres na, what you see is what you get. What you read, iyon na yon. Sinabi pa ni Carmina na wag na raw magduda na baka itong taong ito ang pinariringgan niya dahil wala raw siyang oras para magparinig. Hindi raw siya ang tipo ng taong mahilig magparinig at ang mga post niya raw ay nakikita lang niya sa Facebook at kapag nagagandahan siya ay pinopost niya rin sa kanyang social media account. Wala raw siyang panahon sa mga childish things at kahit noong bata pa raw siya ay hindi naman siya ganon kaya huwag na raw mag-overthink ang mga nakakabasa ng kanyang post.